Nagbabalik ang Rise and Shine Pilipinas, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga hakbang para sa kapakanan ng mga manggagawang Pilipino sa kanyang pagdalo sa ika-123rd na Labor Day sa Pasay City. Kinilala ni Pangulong Marcos Jr. ang mga manggagawa na pundasyon ng lipunan at pinakamahalagang yaman ng bansa. Kaya naman todo kayod ang pamahalaan para suklian ang sakripisyo ng mga manggagawa. Idinagdag din ng Pangulong Marcos Jr. na kabilang sa mga hakbang ng pamahalaan ang mga job fair na dahilan ng pagbaba ng unemployment rate. Sa usapin naman ng taas sahod, sinabi ng Pangulo na dininig ng gobyerno ang hinaing na ito ng mga manggagawa pero kailangan pa itong pag-aralang mabuti.
We hear the call of our workers for better wages and assure you that your concerns are being addressed through the regional tripartite wages and productivity boards. The government stands firm in its commitment to protecting and advancing workers' welfare while promoting inclusive economic development. Patuloy na pinag-aaralan ng mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang antas na pasahod sa bawat rehiyon. Simula Hunyo ng nakaraang taon, 16 na rehiyon sa Pilipinas ay nakapagpatupad ng dagdag sahod na. Sa kabuuan, 28 wage order na ang naaprubahan.